Ten. Ano tingin mo, no? Meron ba dito?
Meron.
Ang laki, laki. Ang mahal gagi. Huwag yung masyadong mahal, gagi.
Yun na lang ganito.
Pwede yan.
Bili tayo, guys. Bili kami ng electric fan.
Gagi ang mahal. Ito na lang, oh.
Ano ma'am, kukunin niyo po ba, ma'am? May stock po tayo.
Fuji Denso.
Ma, kunin niyo na po ba?
Oo.
Kunin niyo po ba? Sige ma'am, may stock naman po.
Oo. Yung electric fan.
Kuya, may maliit kayong ano?
Walang klase. Diyos ko, wala nang space yung kwarto mo. Bibili-bili ka pa ng ganyan. Nag-rent lang kasi yan. Sobrang liit lang.
Ah, nag ah, para sa ano niya po ma'am, sarili. Dorm? Dorm po ba?
Mm, sobrang liit-liit. Wala nang space.
Mahirapan. Ay, yung mga maliliit na yun, ma'am. Ano yun eh.
Kasi meron, oo, meron talaga ako nakita yung maliit lang.
Ah, po yung pang ano lang, isahan lang yun.
Lagyan-lagyan ng ano.
Mabilis lang din po kasi ang buhay nun, ma'am.
Sa bagay.
Lalo na pag hindi naman po compatible sa sinasaksakan niya, magkakaproblema po.
Mm.
Wait lang ma'am, gawa. Gawa ko lang po ng ano ma'am.
Sige lang.
Medyo.
Ang cute ah. <laughs>
Yung bigay mo sa akin na initan ng tubig na hulog, nabasa.
Sira ulo ko talaga.
Nabasag.
Gago, mura lang yung, mura lang oh.
Oo, mura nga lang dito. Ang lalaki ng ref dito, gagi. Nakakatakot yung presyo. Mahal mga, four hundred lang yan doon.
Mga piki naman yun.
Ha?
Mga piki. Gago, mura lang pala yung T V.
Mama.
Ay. Oh?
twenty-two thousand, no?
Kaya ko naman bilhin to, kaso lang wala tayong bahay.
Magpabili na kasi tayo ba?
Pera ka?
Sahod mo. <laughs> Na, meron maraming maibenta sa Baseco na bahay. Buong bahay.
Oh, forty-one thousand lang. Ang laki na.
Grabe, ang laki.
Ganito kalaki yung T V doon kay ate.
Ang laki, grabe.
Tapos pwede naman to, ano eh, pwede, pwede to hulugan eh.
Ayan oh, may bawas pa oh. May bawas pa oh.
Ayun, no?